May mga pangyayaring tila simpleng pagkakataon lamang sa paningin ng mundo, ngunit sa mata ng langit, ito ay bahagi ng isang mas mataas na plano. Kapag naramdaman mong may kakaibang dumating sa buhay mo, isang presensyang hindi mo inaasahan, ngunit agad mong naramdaman ang kapayapaan, ito ang panahong dapat kang makinig ng mas malalim. Ito ang sagot sa dasal mong matagal nang itinatago ng iyong puso. Hindi ito aksidente, ang kanyang pagdating ay tanda. Isa siyang mensahe na hindi dinala ng hangin, kundi isinugo mula sa taas. Kaya habang pinakikinggan mo ang mensaheng ito, hinikayat kitang manatili hanggang sa huling salita. May mga lihim na ilalantad sa dulo, mga pahiwatig na magbibigay liwanag sa mga tanong na matagal mo nang daladala. At kung maramdaman mong may saysay ang mensaheng ito, huwag kang mahiyang mag-iwan ng like o mag-subscribe upang patuloy mong matanggap ang mga pahiwatig mula sa langit. Bago mo pa siya makilala, inihanda ka na ng kalangitan. Sa bawat luha, sa bawat gabi ng katahimikan, sa bawat panalangin mong bumulong ng sana may dumating na tunay, unti-unting binubuo ng Diyos ang daan. Ang lahat ng sakit mo ay naging paalala na may darating na maghihilom, hindi lamang ng sugat, kundi ng buong kaluluwa mo. May mga senyales. Napansin mo ba ang biglaang pagkakita ng mga numero gaya ng 1111, mga panaginip na tila may kahulugan, at ang kakaibang pakiramdam sa puso mo kahit wala kang ginagawa? Hindi mo ito inimbento. Ito ang mga unang hakbang ng universo upang sabihan kang may parating. At ngayon, dumating na siya. Siya ang taong hindi mo hiniling sa paraang malinaw, ngunit ipinagkaloob sa tamang oras. Hindi ito tungkol sa perpektong anyo o mga pangarap mong ideal. Siya ang sagot sa mga dasal mong may halong luha, hinanakit at pananampalataya. Dinala siya upang gisingin ang bahagi mong natutulog na sa pag-asa. Maaari mong maramdaman ang koneksyon sa unang sulyap. Parang matagal mo na siyang kilala. Parang sa bawat salita niya may alaalang bumabalik kahit ngayon mo pa lang siya nakilala. Hindi mo ito maiintindihan sa simula, ngunit ang puso mong nakakaramdam ng banal na kumpirmasyon. Dati, tinatanong mo ang sarili mo kung may halaga ka pa. Paulit-ulit mong tinatakpan ang kirot ng nakaraan at sinasabing sapat ka na sa sarili mo. Ngunit ngayon, may isang nilalang na pinili ng universo para ipakita sa iyo ang liwanag na matagal mo nang kinakalimutan.
Ang pag-ibig na walang kondisyon ay malapit mo nang maranasan. Hindi siya perpekto, hindi rin ikaw. Ngunit ang pagkakatagpo ninyo ay perpekto sa plano ng langit. Hindi kayo ipinagtagpo para lamang punan ang kalungkutan, kundi upang itulak ka sa mas mataas na layunin, ang matuklasan ang iyong tunay na halaga bilang babae, bilang nilalang ng liwanag. Habang lumalalim ang koneksyon ninyo, unti-unting mabubuksan ang mga sugat ng iyong nakaraan. Hindi ito upang saktan ka muli, kundi upang tuluyang pagalingin. Siya ang magiging salamin mo upang makita mo ang sarili mong ganda, tapang at liwanag. Kung minsan, darating siya sa panahong ikaw ay nagsisimulang magpatawad. At sa prosesong iyon, makikita mong hindi mo kailangang maging buo para mahalin, kundi kailangan mong mahalin ang sarili mo para tuluyang mabuo. Ang kanyang mga salita ay tila dalangin. May mga pagkakataong tahimik siya, ngunit ang presensya niya ay sapat na upang maiparamdam sa iyo na ligtas ka. Sa kanyang piling, hindi mo kailangang magsalita ng marami sapagkat nauunawaan ka niya sa katahimikan. Ang pagdating niya ay hindi upang baguhin ka, kundi upang ipaalala sa iyo kung sino ka talaga bago ka nasaktan ng mundo. Sa bawat haplos ng atensyon, sa bawat pagkalinga, mararamdaman mong unti-unti kang bumabalik sa iyong tunay na sarili. Hindi lahat ay binibigyan ng ganitong biyaya. Kaya kung narito na siya, yakapin mo ang pagkakataon. Alamin mo ang misyon ninyo sa isa't isa. Hindi mo siya pag-aari, ngunit pareho kayong isinugo upang maging daluyan ng pagpapala sa isa't isa. Baka siya ang magtuturo sa iyo na hindi lahat ng dumarating ay panandalian. Baka siya ang patunay na may mga taong dumarating hindi upang iwan ka, kundi upang manatili at ipaglaban ka sa paraan na walang ibang gumawa noon. Kung may takot ka pa rin, normal lang. Ngunit huwag mong hayaang ang takot ang sumira sa biyayang ipinagkakaloob na ng langit. Ang takot ay bahagi ng pagbabago at ang pagbabago ay palatandaan ng pag-usad sa tamang landas. Ang pagkakatagpo ninyo ay maaari ring dumaan sa mga pagsubok. Subalit tandaan mong ang matibay na koneksyon ay hindi binubuo ng kadalian, kundi ng pananalig at pag-ibig na handang magpatuloy sa gitna ng unos. Ipagkatiwala mo ang proseso. Ipagkatiwala mo sa Diyos ang lahat ng hindi malinaw. Ang mga bagay na hindi mo kayang ipaliwanag ngayon ay magkakaroon ng saysay sa takdang panahon. Huwag kang bibitaw sa pananalig. Maaaring sa paningin ng iba, simpleng pag-ibig lang ito. Ngunit sa kalangitan, ito ay isang misyon. Kayong dalawa ay bahagi ng mas malaking plano upang magsilbing liwanag sa iba pang nawawala sa dilim. Ang kanyang pagdating ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa mas maraming kaluluwang matagal nang naghihintay ng pag-asa. Kapag minahal ka niya sa paraang pinili ng Diyos, magiging daluyan ka ng himala sa iba, kaya na ngayon pa lang ihanda mo ang puso mo. Hindi mo kailangang maging perpekto upang tanggapin ang biyaya. Ang kailangan mo lang ay buksan ang sarili sa posibilidad na may magandang dahilan ang lahat. Kung binubulong sa iyo ng Espiritu na ito ang sagot sa iyong panalangin, pakinggan mo. Huwag mong hayaang lumipas ang pagkakataon dahil sa pangamba. Ang tunay na pag-ibig ay hindi palaging dumaraan sa ingay. Kadalasan ito'y dumarating sa katahimikan. Ang taong ito ay maaaring hindi mo inaasahan, ngunit siya ang kailangan mo sa panahong ito. At sa kanyang mga mata, makikita mo ang piraso ng sarili mong kaluluwang matagal mo nang hinahanap. Ang universo ay gumalaw, hindi para guluhin ang buhay mo, kundi upang ayusin ito. Ang lahat ng nawala, lahat ng nasaktan, at lahat ng hindi mo naunawaan noon, unti-unti nang magkakaroon ng sagot. Ngayon, may tanong lang ang langit. Handa ka na bang tanggapin ang taong isinugo sa iyo? Kung nararamdaman mong ito ay totoo, huminga ka ng malalim. Manatili sa panalangin. Huwag mong hayaang matapos ang mensaheng ito nang hindi ipinagpapasalamat sa Diyos ang pagkakataon. Sapagkat sa pasasalamat, mas dumadaloy ang biyaya, at kung sa iyong puso ay may kapayapaan habang pinakikinggan mo ito, ito na ang kumpirmasyong hinihintay mo. Manatili sa presensya ng Diyos at hayaang ang kwento mong ito ay magsimulang magbukas sa liwanag. Ito ay simula pa lamang. Sapagkat ang susunod na pahayag ay magdadala sa iyo sa mas malalim pang pagkaunawa kung bakit ikaw ang pinili ng langit para sa misyon na ito. May mga tanong na hindi mo agad masasagot at may mga daan na hindi agad malinaw. Ngunit huwag kang mag-alala, ang lahat ng ito ay bahagi ng pagsasanay ng langit para sa iyong kaluluwa. Bago mo pa man hilingin, isinasaayos na ng Diyos ang mga sagot. Bawat hakbang mo, kahit naliligaw ka minsan, ay bahagi ng plano para sa mas malaking layunin. Ang taong dumating ay hindi lang tagahatid ng pagmamahal, siya rin ay tagapagpukaw ng pananampalataya. Kapag kasama mo siya, para kang tinatawagan muli ng langit na magtiwala.
Ang kanyang tinig ay maaaring hindi malakas, ngunit ang diwa ng kanyang presensya ay sumisigaw ng katiyakan na hindi ka na muling mag-iisa. Kung napansin mong mas lumalalim ang iyong pananaw, kung biglang naging mas malinaw ang layunin mo sa buhay, ito ay dahil ginising niya ang espiritual mong paningin. Hindi siya ang sagot sa lahat ng tanong mo, ngunit siya ang paalala na hindi ka kailanman nakalimutan ng Diyos. Bawat pagsubok na nalampasan mo ay hindi sayang. Bawat luha na pumatak ay naging binhi ng panibagong karunungan. Hindi mo man ito agad makita, ngunit sa bawat sakit ay may nakatagong pagpapala. Huwag mong maliitin ang pagbangon mo. Iyon ang mismong dahilan kung bakit ka karapat-dapat sa pag-ibig na paparating. Ang pagdating niya ay patunay na ang langit ay tumutugon sa tiyaga. Hindi mabilis, hindi palagi sa paraang gusto mo, ngunit laging eksakto sa oras na kailangan mo. Iyon ang himala ng tamang sandali, dumadating kapag handa ka nang tanggapin, hindi lang ang biyaya, kundi pati ang responsibilidad ng pag-ibig. Kapag nakaramdam ka ng takot, alalahanin mong bahagi ito ng paglago. Hindi mo kailangang magpanggap na matatag. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahang umamin ng kahinaan at sa paniniwalang kahit mahina ka, hindi ka kailanman pinabayaan ng langit. Ang babae na natutong maghintay ng may pananampalataya ay ang parehong babaeng pinagkalooban ng pag-ibig na hindi madaling kunin ng mundo. Kaya ngayon, tumingala ka. Huminga ka ng malalim. Ang himalang hinihintay mo ay hindi na paparating lang, narito na. Dama mo na. Ngayon ay tanggapin mo ito ng buong puso. Marahil, may mga darating pang pagsubok. Ngunit huwag mong hayaan ang mga ito na sirain ang paniniwala mo sa magandang plano ng Diyos. Ang bawat labanan ay isang pagsubok sa iyong paninindigan. At ang mga panalong tahimik, ang mga labanang napanalunan sa loob ng puso ay siyang pinakamalalakas sa lahat. Kapag ikaw ay nasasaktan, huwag mo agad sabihing mali ang landas. Baka naman kailangan mong danasin ang kirot upang maunawaan ang lalim ng layunin. Ang sakit ay hindi laging tanda ng pagkatalo. Minsan, ito ay paalala na may hinuhubog sa loob mo na mas matatag, mas marunong at mas handa Ang taong ipinadala sa iyo ay hindi para kumpletuhin ka, kumpleto ka na. Ngunit siya ay narito upang ipaalala ang mga bahagi mong minsang nakalimutan mo dahil sa mundo. Kapag pinili mong buksan ang puso mo, hindi lang siya ang tinatanggap mo, pati na rin ang panibagong yugto ng pagkatao mo. Ang universo ay may sariling wika. At kung pakikinggan mong mabuti, maririnig mo ito sa mga tahimik na sandali, sa mga bulong ng hangin, sa tibok ng puso mo kapag siya ay malapit. Ang puso mong nakakaramdam ng kapayapaan ay hindi kailanman nagkakamali. Iyan ang tinig ng kaluluwa. Kung nais mong patuloy na makasama sa ganitong uri ng mensahe, maaari mong pindutin ang like o mag-subscribe. Hindi para sa akin, kundi para sa iyo. Upang sa bawat pagkakataong may itinuturo ang langit, maririnig mo ito sa tamang oras. Ang iyong pananalig ay mahalaga sa daloy ng mensaheng ito. May mga beses na iiyak ka muli. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa sobrang pasasalamat. Yung tipong iiyak ka dahil mararamdaman mong totoo pala na may sagot pala ang langit. At sa sagot na ito, hindi ka lang basta naging masaya. Naging mas buo ka. Ang pagdating niya ay hindi lamang kasiyahan. Ito rin ay pagsasanay sa pagpili. Pipiliin mo ba ang lumang takot o ang bagong tapang? Pipiliin mo bang itago ang puso o hayaang mamukadkad ito kahit may posibilidad ng sakit? Ang sagot mo ay magiging pinto ng bagong kapalaran. Minsan, ang pinakamagagandang regalo ng Diyos ay hindi dumaraan sa palakpakan o pagdiriwang. Dumaraan ito sa katahimikan, sa kalmadong gabi, sa pagdating ng isang tao na tila hindi mo hiniling, ngunit narito na, dala-dala ang mismong panalangin mong binitiwan ng matagal na. Kaya't kung iniisip mong hindi ka karapat-dapat, itigil mo na iyan. Ang langit ay hindi nagpapadala ng biyayang walang saysay. Kung dumating siya, iyon ay dahil ikaw ay pinili, hindi dahil perpekto ka, kundi dahil totoo ang puso mo. At sa katotohanan ng puso mo, nandoon ang liwanag. Ang mga bituin ay hindi nagniningning ng sabay-sabay. May mga panahon ng dilim bago ang liwanag. Kaya huwag mong ikahiya ang mga gabing tumangis ka, ang mga panahong gusto mong sumuko. Ang langit ay saksi sa lahat ng iyon. At ngayon ito ang gantimpala. Ang taong ito ay bahagi ng pagpapanumbalik ng iyong pananampalataya. Hindi lamang sa pag-ibig, kundi sa sarili mong kakayahan na magmahal muli.
Huwag mong sayangin ang sandaling ito. Pagmasdan mo siya at alamin mo ano ang sinasabi ng kaluluwa mo sa presensya niya, at kung nararamdaman mong ito ay ang simula ng bagong kabanata, tama ka. Ngunit ang kabanatang ito ay hindi tulad ng iba. Dahil ito ay isinulat mismo ng langit, sa tinta ng pananalig, sa pahina ng katotohanan, sa kamay ng Diyos. At ngayon, binubuksan mo na ang unang pahina nito at sa pagbubukas mong ito, may kasunod pang mas malalim na revelasyon, isang mensahe na ihahayag sa takdang oras. Kaya manatili, sapagkat ang iyong pakikinig ngayon ay simula pa lamang ng isang mas malaking himalang unti-unting isinisilang sa iyong buhay. Anak ng liwanag, kung alam mo lang kung gaano ka ipinagmamalaki ng langit sa bawat hakbang mong ginawa, kahit pa ang mga ito'y may kasamang luha, takot o pag-aalinlangan. Hindi mo kailanman sinukuan ang iyong sarili kahit maraming beses kang muntik na sumuko. At ngayon narito ka, mas matatag, mas marunong at mas handang tumanggap ng pag-ibig na totoo. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maranasan ang biyayang ito. Ang puso mong handang magpatawad, muling magmahal at manalig sa kabila ng lahat. Iyan ang naging susi sa bawat gabi ng pananalangin, sa bawat umagang puno ng pag-asa, nakita ka ng Diyos. Narinig niya ang bawat bulong ng kaluluwa mo. At sa pagdating ng taong ito, patunay lamang na ikaw ay mahal niya ng walang kondisyon, hindi aksidente ang lahat ng ito. Pinanday ito ng panahon, itinahi ng pananampalataya at inihanda sa loob ng iyong puso. Ang lahat ng sakit ay naging pataba ng iyong katatagan. Ang bawat hindi pa ngayon ng langit ay naging daan tungo sa ito na ang tamang panahon. At narito ka ngayon, bunga ng pananampalatayang hindi bumitaw. Mula sa simula hanggang sa puntong ito, nais kong iparating sa iyo kung gaano ka kamahal ng Diyos. Sa kabila ng iyong mga pagkukulang, tinawag ka pa rin niyang Kanya. At ngayon sa mensaheng ito, hayaan mong maramdaman mo ang yakap ng langit. Yakap ng isang ama na nagsasabing, "Anak, proud ako sa iyo." Maraming salamat sa pagbibigay oras na tapusin ang mensaheng ito. Ang iyong pakikinig ay hindi lamang isang gawa ng pananampalataya, kundi isang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Upang kumpirmahin mong tinanggap mo ang mensaheng ito, itype mo ngayon sa mga komento ang mga salitang ito ng kapangyarihan.
Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Kung naramdaman mong ito ay naging liwanag para sa iyo, hinihikayat kitang maging liwanag din para sa iba. I-click mo ang subscribe, pindutin ang notification bell at i-share ang mensaheng ito. Sa simpleng hakbang na iyan, maaari kang maging daan ng pagpapala sa maraming pusong pagod na, ngunit umaasa pa rin. Mahal ka ng langit. Hindi ka kailanman nag-iisa, patuloy kang ginagabayan at ang kwento mo ay malayo pa sa katapusan. Ito ay simula pa lamang ng isang bagong yugto, mas mapagmahal, mas malalim, at higit sa lahat, mas kasama ang Diyos.